May payo po kami sa mga kababaihan, mag-ingat po sa paglalakad na mag-isa sa mga lugar na madidilim. Huwag niyo nang hintayin matulad pa kayo sa kaso ng isang bente kwatro anyos na babae na umano'y na-hold up na, na gang rape pa.
Ako nga pala si ano, P O three Wexler Alan Madumba. Uh, nakasa nakasign sa police station na yung Malate.
Bro, Libra Base, Libra Mobile.
Kung ano ma'am yung mag-violate sa ano natin, sa nasasakupan namin, mga nagbabayad ng city ordinance, o ano mang violator siya na talaga mahuli namin yan. Um, nung pagbalik namin ng presinto, akala namin peaceful na talaga, biglang may tumawag. Sabi, uh, may kaso raw na, ang sabi lang, uh, robbery. So, ginawa namin, kami ng grupo namin, pumunta kami raw sa area.
Naglalakad po ako galing sa trabaho, pauwi na po ako. Tapos banda dito po sa may complex, iyo, tinutukan po nila ako. Tapos dinala po nila ako dun sa bandang madilim, sa may likod ng bagong gawang pader. Tapos sabi po nila sa akin, papatayin daw po nila ako pag papatayin daw po nila ako pag pumalag pa ako. Tapos nagsabi-sabi na na po silang apat.
Dito ko na dito ko nakita yung unang suspect tsaka yung mga suspect na nagkukwentuhan na sila. Yung isa nadakma ko, yung unang suspect, yung, yung, yung dalawang magkasama pa tumakbo papunta ron. Kasi nahuli, na, nahuli ko na yung bata na ano, na kasama doon sa... Ah, kasi ang, ang pagkakaalam ko dyan, ang hold up lang yun. Pagdating dito sa barangay ko, doon na nagsalita yung babae na hindi lang pala hold up yung nangyari sa kanya. Ni-rape din siya ng apat na ba- bata.
Sige, pwede mo bahay, ha? Saan sila? Banda na, isang banda. Anong street? Sige, bante mo, bante!
Umamin yung suspect, umamin, hindi namin siya pinilit dahil mismo nga yung biktima ang nagturo sa kanya na isa siya sa nang rape sa biktima. Bali, nung kumanta na yung suspect, agad na agad kami nag-follow up para kasi baka nandun pa eh sa area, baka mahuli rin namin.
Ha, mga pulis kami, anak mo. Suspect sa rape, ha? Tanda mo yan, unang unang kasama mo. Kung wala dyan, ilabas mo na.
Wala nga po dito. Hinanap nga po, nagpunta nga po. Ikaw ba yung tatay?
Yung unang pinuntahan namin, yung uh, isa, yung uh, pangalawang suspect na minor de edad din, na according sa father niya, wala raw doon.
Palabasin mo, palabasin mo.
Anak mo ba yan? Ano? Anak mo yan? Anak mo yan! Ano ba ginawa ng anak mo? Kaya nga, ano ba ginawa ng anak mo? Anak mo, suspect sa rape, ha?
Hold up na.
Hold up na ng rape, ha? Kumain dyan, ilabas mo na. Pinakagulo pa. Wala ko nga dito sa bahay. Sa bahay siya.
Pinuntahan namin yung isa pang suspect na negative na rin eh. Wala na rin sa bahay nila.
Opo. Ano ba asawa niya?
Yung pangatlong suspect, ayun na yung uh, pinaka sa kanila, nasa legal age na, na according sa tatlong suspect, ayun daw yung may pasimuno.
Natimukha na timbrehan na eh. Nakapagtago na sila. So hindi na tumambay dyan sa lugar na yan sa Leveriza.
Yung ikalawang suspect, pumunta siya rito dahil gusto niyang linisin yung pangalan niya na hindi siya kasali.
Eh nung pagdating niya ron sa si, sa ano sa barangay, talaga nang itinuturo na siya ng ano ng uh, biktima. Nakasama pala siya ron sa isa sa mga nanggahasa at nang hold up sa kanya.
Samahan mo na lang, samahan mo na lang.
Dapat mo yun! Subukan mo takutin to, ha! Subukan mo takutin to! Guard! Huwag mo tatakutin to! Dahil ito, nagsasabi ang totoo. Ikaw, wala ka sa pinangyarihan! Mas matino naman yung bata eh. Lahat ng hinuli namin ganyan, matino! Ikaw magsabi ka ng totoo, ha? Huwag kang matatakot! Hoy, abante mo na! Abante mo! Abante mo na! Eh, kita. Sabi yung bata, sabi mo ito, sinapak niya. Eh, ito nagsasabi ang totoo ito na suspect ng anak niya. Sino sinapak? Eh, eh, sinapak niya yung ano, yung isa raw sa mga suspect at pilit na tinatakot yung kumakantang bata na sina- nagsasabi ang totoo na kasama nga yung anak. So sinapak niya, so ang ginawa natin eh, hawak na natin yung suspect, hindi dapat uh, tinatrato ng ganun. Unang-una, minor pa yon. So pinotektahan lang natin. At yung tatay, eh, Ayun nga, pwede natin kasuhan ng interfering yun eh, sa trabaho namin ng mga pulis.
Eh, hindi po ako talaga kasama ko, sir.
Pero yung kanyang kasama, yung na-rape talaga.
Oo, sir, sila-sila yun, sir. Siyempre, nagdadamay ka eh.
Kung gusto mangyari ng uh, investigador namin, uh, balikan yung crime scene. Doon nga, uh, tinuro niya sa may tabi ng uh, Sunrise Sports Complex at uh, doon sa may, sa may uh, likod daw ng jeep.
Saan kayo hold up?
Doon po, dito sa may ilaw na to.
Oh, tapos, sa kabila lang.
Kasi madilim po dito.
Madilim to. Oh, madilim to.
Ito nangyari.
Oo, hindi nga makikita dito. Ito to siya, baka may alam.
Dito kasi napansin na.
Nag-aabang na.
Oh, alas dos, oo.
Kasi nangyari yun. Kasi wala akong narinig, ginagawa siya. Ganun.
Hindi makasigaw kasi
Kasi hindi ako nakahiga. Yung anak ko po yun. Yan ang ano, yan ang hanapin niyo.
Anak mo yun?
Anak ko po yun.
Oh, yun ang tinuturo eh.
Eh, tinatanggi ko po talaga yan dahil sa bahay namin. Talagang hulihin niyo po yan kung makukuha niyo po yun.
Nagkataon naman na nandun yung magulang isa sa mga suspect. Na-interview namin na, yun nga, mismo siya, gusto niya pahuli yung anak niya.
After ng crime scene, bumalik tayo sa base. Tapos uh, yung dalawang minor, yung suspect, dinala natin sa hospital ng Manila for uh, medical. Makikita kasi ron kung nasaktan ba sila ng mga umaresto o di kaya nakasakit sila habang sila ay inaaresto. External uh, injuries naman doon nakalagay sa medical nila.
Sila pong dalawa. Yung kasama nila. Bali, apat po sila.
Hindi po ako yun, te. Kasi tinawag lang po ako sa bahay. Eh, hindi ko naman po alam na gaganyanin po yung babae. Pagka tumakbo na sila, tumakbo na rin po ako. Kaya ako napansin po ni Chairman.
Yung dalawang suspect na nahuli, eh, minor de edad. Isa umaamin at uh, nagtuturo, yung isa naman, siyempre, tumatanggi. Matagal niyo ba kasama yung Matagal niyo nakabarkada yan?
Sir, hindi nila ako barkada, sir. Kilala ko lang sila pero hindi nila ako barkada. Ang ganun na talaga po lagi gawain nun, sir. Hindi, sir, nang i-snatch. Kaya nang hold up. Opo, sir.
So, kilala mo silang dalawa?
Opo. Kilala mo ako, te? Na, na, ano ako rito eh, ba't eh?
Namumukhaan ko yung...
Sabi mo nga, te, nakataklob, tapos mamumukhaan mo. Wala na, te. Laking kaso to.
Hindi. Ikaw talaga yun.
Ala. Ala ka, te.
Ilan ba nag ano sa iyo?
Apat po sila.
Ha?
Apat
po.
Apat.
Te, nabilang mo ba, te? Di, ni... Ano sa ito, nabilang mo ba?
Sa apat na gumalaw sa akin, hindi ko ba mabibilang? Ano ba ako?
Nakita mo ba yung mukha, te?
Hindi yung alam, siguro nagpaulit-ulit lang sila. Yung isa umulit. Hindi ba ganun yun, te? Eh, di na ng pag-asa ko kasi. Nasira yung buhay ko eh.
Gusto ko po silang makulong. Gusto ko pong pagbayaran nila lahat ng ginawa sa akin para hindi na po maulit pa. Hindi, wala na pong mabiktima.
Mabigat yung kaso na yan. Kasi complex crime yan eh, yung robbery with uh, rape. Ah, magkakaroon ng ano yan dahil bata, bata eh. So discretion na ng ano yan, ng piskal kung ano ang uh, decision niya diyan.
Ah, ipapasa na namin sa women's yung kaso na rape. Ayun.
And upon conduct of medical legal examination, um, walang laceration na nakikita. Uh, yung walang laceration, it would mean siguro na walang penetration na nangyari. Pero sa mga Supreme Court reports, sinasabi doon, even slightest penetration. So, ibig sabihin nun, kahit na dumampi or dumikit lang, it's either the finger, o kaya yung uh, male penis, o kaya practically any object na i-insert doon, kahit na dumampi lang siya, it is already considered as rape.
For follow pa rin yung dalawa. So, nalaman naman yung mga tunay nilang pangalan. So, ipapailan lang yung kaso at uh, maghintay na lang sila. Uh, may posibilidad mababaan ng warrant yung mga yon.